Hello mga mi! Nandito nga pala kami sa bilihan ng materyales dahil nga ipagpapatuloy na ulit ni asawa yung paggawa sa bahay. Inarkila ko nga si tatay para sa kanya na nga lang kami magsasakay ng mga materyales na bibili namin dahil wala kaming tricycle. Iba-iba nga palang tindahan yung mga binilhan namin, syempre doon tayo sa medyo mura. Grabe mga mi, sobrang mahal na talaga magpagawa ngayon dahil napakamamahal na talaga ng mga materyales. Nakshuta. Ayan nga, dito naman kami bumili ng mga bakal para nga sa pangposte ni asawa. Dahil nga mga mi, standard na yung taas ng bahay namin, kailangan talaga lahat ay postehan. Anyways mga mi, habang namamalengke nga ako kanina sa may bayan no namimili kami, ay may nagchat nga sa akin na magpapaluto daw. Diyos ko, nakshuta. Rush na rush talaga to dahil ngayong araw din na ito kukunin. Para nga ito sa bridal shower ng aking hipag. Palabok at maha nga itong in-order nila sa akin. Kaya naman pag uwi ko nga sa bahay, talaga man dali-dali na nga ako nagluto. Siyempre mga mi, sayang din to, pero sa totoo lang talaga ay yung pinakantubo ko dito ay siyang pinakaambag ko sa aming bridal shower para sa aking hipag. At ayan nga, nauna ko na matapos lutuin itong maha blanca. Diyos ko, napakasarap niyan. Maya-maya nga lang ay sabi nga ni tatay ay siya'y uuwi na at itong at may kausap pa nga siya at itong at bibigyan ko ng kaunting blessings. Dahil nga sumahod na ulit tayo kay F B, syempre gusto ko din talaga makapag-share ng kaunti ang blessing dito sa aking tatay. Sabi nga ni tatay, eh, napakalaki naman daw nun para sa abala. Hindi niya alam talaga magbibigay naman talaga ako sa kanya. At ayan na nga mga mi, kasunod naman na lulutuin ko ay ito namang palabok. Fast forward na nga mga mi, ayan, naglalagay na nga ako ng toppings dito dahil maya-maya din ay kukuhanin na nga ito dito sa amin. Diyos ko, grabe, nakakahagard talaga tong araw na ito dahil napakadami kong ginawa.
Min.
At ayan nga mga mi, dumating na nga yung hollow block na in-order ko, five hundred pieces para sa kwarto.
Yes!
Grabe mga mi, hindi talaga ako makapaniwala na makakapagpagawa na nga ako ng aming kwarto. Sulit na sulit naman talaga ang puyat at pagod ko nga dito kay Facebook dahil unti-unti ko na nga nakikita ang bunga ng aking pinaghirapan. No more sana all na nga talaga ako sa iba ng mga napapanood ko na nagpapagawa nga dahil ito nga't ako naman ang nagpapagawa nitong aming bahay. Diyos ko, malaking achievement din talaga to sa akin na mapapagawa ko nga yung kwarto namin at ito nga't mapaparenovate nga itong kusina namin. Sobrang pangarap ko din talaga na magkaroon ng kwarto nga dito sa aming bahay na akala ko talaga nung una ay napaka-imposible nga. Pero dahil nga sinipagan ko talaga dito sa Facebook sa pagbablog, ito nga at talaga namang ibinigay na nga ni Lord sa akin itong mga pinapangarap ko. Isa pa nga lang to sa pinapangarap ko ay grabe na talaga ang tuwa ko. Kaya naman maraming salamat talaga Lord dahil ikaw talaga ang dahilan kung bakit nga lahat nangyayari ito dahil pinagkaloob mo. Mabuti na nga lang talaga mga mi, kahit nga pinanghihinaan na talaga ako ay pinagpatuloy ko pa rin itong pagbablog. At pagmula nga talaga mga mi, nung sumahod na ako dito sa Facebook ay talaga namang medyo malaki na rin yung pinagbago.
Ko.
Nakakapag-grocery na nga rin talaga ako palagi. At ayan na nga mga mi, inabot na talaga ng gabi dito si asawa. Grabe, napakasipag talaga. Maraming maraming salamat talaga sa'yo asawa ko. Kaya naman mahal na mahal talaga kita. Uy, ang sweet naman nun.
So ayan na nga mga mi, nagbubuhos na nga siya dito sa mga poste namin. Inabot na nga siya ng gabi dito, nakshoot ah. O siya, wait for my next vlog. Yun lang, bye!